Morning guys! Rich Alago Vlogs po. Ngayon ay makulimlim ang panahon. Sobrang kulimlim ngayon guys. At kasi mag-i-start na ang autumn. Ngayon eh, hindi muna tayo maggagawa ng ating bahay. Tayo po ay mamimitas ng apple. Ay, si Mami Shani lang pala. Ayan po, si Mami Shani, mamimitas ng apple.
Ah, pitas-pitas tayo ng apple. Lalagay natin dun sa ano, para may makain yung mga dumadaan.
Ayan po. Yung mga apple po na yan napipitasin ni Mami Shani is ano, ilalagay po natin sa harap ng bahay natin.
Hawa.
Yan po, tigahawak pa ako. Yan. Yan mga apple na pinipitas niya guys. Oh.
Green siya pero masarap siya, matamis.
Oo. Apple green yan guys yan.
Alam niyo parang ano, parang Indian mango.
Oh. Yan po.
Ay, pukin.
Ayan. Pati ang puki ni Inday na bintangan. Yan po. Kuha kitang hagdan, mami. Gusto mo? Ha?
Ha?
Doon ang mga red apple.
Wait lang. Hmm.
Yan po.
Ito tayo guys sa ano, medyo malalaki.
Saan malalaki?
Meron kami ditong siyam na puno ng apple. Lahat to, ang daming bunga.
Wow! Sana all! Grabe.
Dito, yung, yung ano niya, pagka-apple niya, para siyang ano, para siyang, yan o, ang dami oh, ang daming bunga. Last year, hindi masyadong mga namunga yan guys. Yung iba.
Mm.
Pero nung pinutulan na siya ng ano, um, nung pinutulan na siya ng,
Ayan. Ayan. I-clip mo, baka malaglag. Hindi nakaklip. Yan.
pinutulan na siya ng mga sanga ni paring ano, Ryan. Yan.
Ay, grabe, makapare.
Ang lalaki ng bunga na oh. Yan nyo guys oh.
Kasi nga, yung mga sanga na pinutol ko, yun yung mga nabubulok na.
Ito oh, ang lalaki oh. Yan, parang siya yung, yung binibenta.
Patingin nga. Ayun.
Yan.
Ilalagay po natin sa harap ng bahay yan, guys.
Yan.
Para yung mga dumadaan, eh, kukuha na lang sila.
Yan. Bit- bitinan mo nga to.
<laughs> Pipitinan.
Kahapon naglagay ako doon sa tabing daan guys. Naka ano, naka dalawang salin ako neto. Naubos.
Oh?
Mm-mm. Yung iba nabubulok na guys.
Makakakit ka din, may baka malaglag ka, ha?
Yan o. Ito, masarap din tong apple na to. Six Ano siya, mga green apple siya. Kumbaga sa atin sa Pilipinas, bayabas lang siya, oh. Ay, may bulok. Pwede.
Wag, wag mo yung block, baka pagalitan tayo. <laughs>
Okay, so, apple. Green apple. Sarap to. Siksik. Sarap siya, oh. Nilalagyan ko ng alamang.
Bagong alam mo. Parang Indian mango lang, ano?
Bagoong. Mm-mm. Dami.
Baka malaglag ka, mami, ha? Hawakan kita. Hawakan ko si mami siya ni guys, baka malaglag. Kala mo naman, taas ng lalaglagan, yun lang. <laughs>
Hops. Dun pa. Dami. Nasasayang. Nasasayang lang siya. At least pag may dumadaan doon, nakakain nila. Oh, laki oh. Ito yung pinakamasarap na puno dito ng apple. Dito sa, sa garden namin, itong anong to, puno na to.
Yung green. Ah,
Mm-mm. Try mo, kainin mo, kagatin mo.
pagatin daw natin guys. Punas ng konti, baka may mikrobo.
Wala yan, fresh.
Oh. Sarap nga.
Sarap, no? Ito yung ano eh, puno na masarap dito eh. Katas niya, no?
Hmm.
Gusto ko ngang ano to eh.
Ito yung apple juice.
Oo. Gawin kaya natin. Magawa kaya.
Nalalaglag lang kasi guys eh, yung mga apple, sayang. Dito mami, yung mababaw.
Medyo ano dyan eh, malalaki siya pero medyo maasim.
Ah, hindi siya maasim guys.
Pero so, sobrang tigas niya kasi pag kinakagat eh. May bulok to isa, nakrak na. Harap. Mm. Ay, hindi mo siya hinugasan. Hugasan. Fresh na fresh siya.
Sayang kasi guys, oh. Nalalaglag lang kasi eh. Ang dami, nabubulok lang.
Tara. Tara dito sa kabila, manguha tayo. Ito masarap din to.
Ang gagawin natin, nakikita namin sa mga kapitbahay namin, eh, nilalagay nila sa harap ng bahay nila.
Mm.
Tapos may pumupulot.
Ang tamis. Ang tamis nito. Ito rin guys, sarap din nito. Siksik din ng ano nito. Mga lasa nito. Yan. Sa maghapon nakakailan ako nito. Kaya lang hanggang ano lang to, hanggang autumn lang, mawawala na to. Maglalagas na siya. Oh, ang daming ano, laglag sa baba.
Dami oh.
Maglalagay ako doon sa bakura namin, sa may gate, para ano, para pag dumadaan yung mga tao, may nakakain sila.
Nakakain nila. Kasi naman yung mga dumadaan galing ano, yung bumababa galing train, dito dumadaan sa amin. Gutom na, siguro gutom na sila. Pinakakain silang ano, apple. Ganito, ang tamis. Diba sa Pilipinas, ang mahal-mahal ng apple. Dito sa ano, binubulok lang. Hindi ko na nga nakalayka yung iba. Ito na guys. Lalagay na natin yung ano, yung apple doon. Para ano, para sa mga dumadaan. Yan oh, daming laglag oh. Sarap, tamis.
Dami guys, nasisira lang. Yan, nalalaglag. Sayang.
Hmm. Sana. Harap. Harap. Hanggang natin sa may bakod. Sa may gate. Kuanan. Gilid. Yan. Lalagay natin para may makain sila. Pero kukuha ko ng isa kasi masarap eh. Ay, puke. Dito na.
Ito yung harap natin mga bahay guys.
Yan. Mamaya ubos na yan.
Sobrang busy dito guys. Yung iba kasi.
May ano doon oh. May plum.
Ito yung lang.
Mm.
Ito tama mami, ito lang.
May bumali. May bumali ng sanga. Sino nagbabali ng sanga?
Ewan ko.
Oh guys, to. Plum siya, plum. Yung ano, maliliit.
Makakain ba yan, mami?
Oo. Hmm, tamis.
Tamis?
Mm.
Mm. Oh.
Mm. Tamis. Mm. May buto. Mm.
Eh, buto, ayoko.
Tikman mo lang. Parang natitikman mo nga.
Ayoko nga. Pati ako guys, dinamay. Parang aratilis.
<laughs> Ang dami oh. Ang daming bunga.
Mm, sarap nga guys.
Sure lang, masarap.
Mm.
Doon pa?
Mm, ayoko na.
<laughs>
Maasim-asim eh.
Mm.
So mamaya guys, babalikan natin yung ating mga apple kung mababawasan nga. Kasi nakikita namin sa mga bahay dito, yung mga may may puno rin ng apple. Eh, sa sobrang dami nga ng apple, eh, pinamimigay din nila.
Yung kapitbahay namin, oh, dami ring apple.
So, ba oh. Ayun kapitbahay namin guys, sa kabila, oh, puro apple din yan. Ayan oh. Makikita nyo, apple din. Doon pa sa dulo, apple din yung guys. Tapos ito, apple din natin yan oh. Kita mo gaano kababa. Hanggang tuhod ko lang guys. So, ayun. Sayang yun, nalalaglag lang oh. Kaya ilalagay natin. Kaya nilalagay namin sa labas guys. Para ano, makain din naman ng iba at sayang. Yun si Mami siya eh, nag-iikot pa. Namimitas pa siya ng apple. So mamaya babalikan natin yung harap ng bahay natin kung mababawasan yung ating apple. Kung kakain sila. So mamaya na lang po guys. Tingnan natin kung naubos ba yung apple natin. Napahaba po ang tulog namin eh. <laughs> Yan. Ngayon po ay gabi na dito. six thirty na. Ay, kunin ko po yung cellphone ko para makita nyo anong oras. Andali lang po. So ito guys. six thirty-two na pala. Ayan. six thirty-two na po ng gabi. Pero ang liwanag pa rin po, no? Kasi ganyan talaga dito eh. Kahit ako nung una eh, nanibago ako. six thirty ng gabi. So tignan natin kung ano nangyari sa ating apple. Tinanghali pa nga po kami ng lagay ng apple eh. Dapat eh maaga. So tignan po natin guys. Yun. Yun na lang ang natira guys. Yung maliliit masyado. two, four, six, eight, eight. Walong apple na lang guys. Walong apple <laughs> na lang natira. So babalik na natin tong bangko natin sa loob. Para ano, sa susunod na day off naman po ay ating mamimitas uli at ilalagay po doon uli para makakain yung mga kapitbahay natin tsaka yung mga dumadaan po. So pasok ko lang yung bangko guys. Yeah. Yan.
Ay, pinasok ko. Yan si Mami Shani.
Malala.
Yan si Mami Shani guys. <laughs> Kagigising lang din.
Pang gising.
Ng kapitbahay.
Ah, ito na lang natira.
<laughs> Yan na lang po ang natira. So sa sunod na day off natin, lakayhan natin to. Yung lagayan. Ano?
Lalagyan ko pa na.
Mm-hmm. Lalagyan ko pa rin ba?
Maaga pa eh.
Ikaw, sige. Eh guys, mamimitas pa raw po si Mami Shani uli. Lalagyan pa raw habang ikakarwash ko naman po yung lagayan natin ng basura. Yan po. Kasi, pa, ando, nagtimpla pa lang ako. Kasi mandatory dito, pagkakuha ng basurahan po, eh kailangan mo linisin yung ano,
O bukas na, gabi na.
kailangan linisin yung basurahan, ha?
Gabi na eh, no? Bukas na lang, gabi na.
Oh, sabi ko sa'yo, bukas na nga lang eh. So yun, nagbago po ang isip ni Mami Shani. Medyo tinamad na rin. Kasi gabi na nga po. Pero maliwanag. So tayo po, magpa-power spray na lang tayo ng ating basurahan. Pero syempre, pa, bago po yun, magkakape muna tayo.
Tara na, kape muna.
Ay, magkakape muna kami guys.
Siyan pala naging ano.
Ha, si Sian. So hanggang dito na ang ating vlog guys. Just don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para po sa susunod na vlog, eh makikita niyo po po kami. Thank you po.